Aktres RitaDaniela, sinampahan ng reklamo si ArchieAlemania sa di umano'y pambabastos. Maraming nakisimpatya sa umano'y dinanas ni Rita sa mga kamay ng komedyante na nangyari umano nito lamang nagdaang Setyembre. Formal na nagsampa ng demanda ang aktres kahapon, October thirty, sa Office of the City Prosecutor sa Bacoor City kung saan ibinunyag niyang hinalikan at hinawakan siya sa maseselang bahagi ni Archie. Nashock ang mga supporters ng Kapuso actress at singer na si RitaDaniela matapos magsampa ng kasong acts of lasciviousness laban sa aktor na si ArchieAlemania, sa Office of the Prosecutor ng Bacoor City ngayong umaga. Ayon kay Rita, nakaranas siya ng pambabastos mula kay Archie noong ikasyam ng Setyembre sa isang Thanksgiving party sa tahanan ni Bea Alonzo sa Quezon City. Sa affidavit ni Rita, sinabi niyang unang ayaw niyang dumalo sa party dahil sa pagpapaospital sa kanyang ina. Subalit pumunta siya matapos ang kanyang taping sa All Out Sundays. Pagdating niya bandang hating gabi, napansin niyang lasing na si Archie at hindi ito nagdalawang isip magbitaw ng komento tungkol sa kanyang pisikal na itsura na ikinalungkot niya. Ayon pa kay Rita, nang magduet sila ng Kapuso actor na si Royce Cabrera sa kahilingan ni Bea, sumigaw si Archie ng mga hindi angkop na salita. Hindi umano ito pinansin ni Rita ngunit napansin ni Bea ang inasal ng aktor at sinaway ito. Lumala umano ang insidente nang siya'y alukin ni Archie na ihatid pa uwi sa Bacoor. Bagamat nagbook na siya ng Grab, ipinilit umano ni Archie na sumama siya rito, dahilan upang siya'y sumang-ayon sa huli. Sorry guys, sinabi ni Rita na habang binabaybay nila ang Cavitex, pinipilit siyang hawakan ni Archie, at pagdating nila sa kanyang bahay, humingi umano ito ng halik. Nang tumanggi siya, inilahad ni Rita na pinilit umano siya ni Archie at sinubukan pa itong halikan ng buong puwersa. Kinabukasan, nag-text umano si Archie upang humingi ng paumanhin at sinabing dala ng kalasingan ang kanyang ginawa. Ipinahayag ni Rita ang insidente sa G M A Management at humiling na tanggalin ang aktor sa seryeng Widow's War. Bilang patunay, nakalakip sa kanyang affidavit ang mga missed calls at text message ni Archie. Patuloy na tinututukan ang reklamo ni Rita habang hinihintay ang tugon ng Office of the Prosecutor. Si RitaDaniela ay isang Pilipinang mang-aawit, aktres, at host sa telebisyon. Nagsimula ang kanyang karera matapos siyang tanghalin bilang kauna-unahang Grand Champion ng Q T V's Popstar Kids at mas nakilala pa siya sa kanyang pagganap bilang Aubrey Palomares sa My Special Tatay.